Kamusta po kayo lahat? Ah, ito na naman tayo. So magbibigay na naman na tayo ng isang motivational message po para sa ating lahat. At sa nakikita nyo, malapit ng ah, pumalit yung gabi sa liwanag. So gusto ko lang ah, ipakita sa inyo mga kapatid na ah, huwag niyong hayaang makapasok yung yung mga negatibo na nasasagap ninyo sa paligid, lalong-lalo na sa mga tao. Yung mga, ban- mga ganyang bagay, mga kapatid, ah, sisirain ka talaga niyan. So unang-una, tayo yung una yung sisira sa ating sarili kasi hinayaan natin makapasok siya. So huwag nating i-entertain yung mga ganyang, ba- mga ganyang bagay. Kasi ah, ginagamit sila ng Satanas upang sirain ka. Sirain tayo, mga kapatid. <clears throat> Tayo na may ah, pananampalataya sa ating Panginoon. Ah, yan. Hayaan mo na lang mga kapatid na isipin nila na sila ay tama sa kanilang sinasabi. So alam naman ng Diyos mga kapatid kung ano yung tama. Siya naman yung hahatol sa bawat isa kung ano yung estado natin. So ah, bigyan niyo lang, bigyan niyo na lang sa Diyos. Ipagpasa Diyos niyo lang yung mga ganyang bagay, mga negative, mga negatibong comments po. <clears throat> So huwag niyo hayaan makapasok yan. So ganun lang mga kapatid. Tsaka ah, huwag niyong hayaang magdilim ang inyong isipan. So isipin niyo yung liwanag. At ah, isipin niyo, may pamilya kayo, may asawa kayo, may anak kayo. Ah, ganun, mga bagay na makakapagbigay sa inyo ng strength, lakas upang magpatuloy. So, ganun lang mga kapatid. So, hayaan natin ang mga ganyang bagay. So, ingat po kayong lahat at ah, God bless po sa inyo. Bye-bye. See you around.